Magandang hapon po. Tulad ng pag-asa ng mga residenteng nakalubog pa rin sa baha ang kinaroroonan na tuluyang humupa ang tubig sa kanilang dako. Umaasa rin ang nakararaming Pilipino na huhupa ang katiwalian sa ating pamahalaan. Nagbabaka sakali ang taumbayan na napakinggan ang pinag-isa nilang panawagan sa isinagawang Rally for Transparency and a Better Democracy. Isang pagbabaka sakaling maayos na mga kinauukulan ang mga gusot na kinakaharap ng bayan.
Hindi po ito para sa kasalukuyan lamang, kundi ito po ay para sa kinabukasan ng ating mga anak at ng susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Nararapat sila na mamuhay sa isang tapat, makatarungan at marangal na bansa. Habang may tinig na nananawagan laban sa katiwalian, laban sa kawalang katarungan, may pag-asa po ang Pilipinas nating mahal. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas!
Mahirap po sa araw-araw po na paghahatid ko lang po sa aking estudyante. Lulusong ko po yung yan pong labasan po na yan hanggang sa eskwelahan po. Ako po'y nakasuot ng ganito. Eh, hatid ko, sundo ko po yun. Umaga po, alas 7 ang pasok po niya. Tapos susundo po ako ng mga 11 o'clock. Katirikan po ng araw. Ako po'y naka-uniform ng ganito. 4 years na po ako rito. Halos taon-taon po binabaha. Hanggang ngayon po, nadidismaya po ako sa pangako ng gobyerno dahil po hanggang ngayon ay mahirap po ang dinaranas namin ngayon kasi po nag-aaral po ang aming mga anak. Nagtsatsaga po kaming nakasuot po ng ganito.
Po, malamok po, mabao po. At saka po yung tubig po hindi po naalis yung amoy po. Talaga po naamoy po yung mga bata. Kasi po yung mga apo ko po, kasama ko po sila. Tsaka bata pa po sila, hindi pa po kaya yung mga kagat ng lamok.
Para sa akin po bilang kabataan, syempre po nakakalungkot po kasi ang dami nga pong nagsisikap na mga Pilipino, ngunit kinokorap lang po, sobrang nakakadismaya po. Kasi po, alam naman po natin na madami po dapat magawa ang gobyerno para doon, ngunit nananatiling mahirap po ang kalagayan ng karamihan sa mga Pilipino po.
Sobrang galit na po. Kasi po hanggang ngayon wala pa rin nangyayari sa mga korap.
Galit po, galit na galit po syempre kasi Siyempre pera ng taong bayan na yan, pera natin yan. Tapos nanakawin lang nila na walang ano. Katulad nung nangyari ngayon, yung mga baha na nagaganap ngayon sa ating bansa. Kaya po kami nandito para makiisa sa pananawagan po.
Samantala, nakatawag pansin sa mga nagmasid sa 2 araw na mapayapang pagkilos ang natatanging kaisahan at paninindigan sa panig ng katarungan ng mga kaanib sa Iglesia. Narito ang isang paring Katoliko na hindi maiwasang humanga sa kanyang nasaksihan.
Ang nahitabo karon nga rally sa ikaduhang higayon, mo congratulate na sad ko sa taga Iglesia ni Cristo. Sila man gyud maoy main nga nagpa-schedule, ni announce og ni organize ni ining peaceful rally for transparency, accountability and justice. Ug ila ginang gipamatud-an karon nga magkapundok na gani mga tao magrally, duna ginay impact dinhi sa ato og sa gawas sa nasod. Nya ato man sa nang katungod mo na congratulations mga Iglesia ni Cristo nga mga leaders sa pagpasiugda sa pag-exercise nining atong freedom isip mga Pilipinos sa pagpagawas sa atong gibati, gihuna-huna, batok sa nagdumala sa atong gobyerno.
Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos at sa pangunguna ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ginawa ito ng mga kapatid para sa Pilipinas at para sa mga maralitang hindi sapat ang lakas ng tinig. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang araw po.